Nananatiling walang paggalaw sa presyo ng mga bilog na prutas sa ilang pamilihan sa Batangas. Ang ilang tindera, sinisimulan ng mag-stock ng paninda upang hindi naabutan ng posibleng pagtaas ng presyo sa mga susunod na araw. Nagbabalik sa report si Denise Abante.
Anim na araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, marami-rami na rin daw ang nabiling prutas na pang-stock ng tinderang si Nards. Sa kanyang higit limang taong pagtitinda ng prutas, nakasanayan na raw niya ito lalo pat inaasahan ang pagtaas ng presyo ng mga bilog na prutas ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon.
Kumuha na ako ng mga ibang items na yung one para hindi po mapamahal. Pero kung mamahal po, parang isasabay mo na rin. Talagang hindi na pwedeng asahan bumaba. Hanggat maaari, kumukuha kami ng mababa, lilipat kami kung saan mababa, pero wala nang maasahang mababa. Talagang mataas na.
Sa ngayon, wala pang paggalaw sa presyo ng mga bilog na prutas. Nasa twenty hanggang thirty pesos pa rin ang kada piraso ng pongkan at mansanas, habang two hundred to three hundred pesos naman ang pakwan, depende sa timbang nito. Ang mamimiling si Aling Maria Lourdes, bagamat wala pang pagtaas sa presyo ng prutas, hindi pa raw muna mamimili ng bilog na prutas. Marami pa raw kasing pinagkakagastusan at mahigpit ang kanyang pagbabudget.
Matagal pa naman po, ay ngayon, eh, 'pag ang mga bata po, eh, kawa'y ubos na. <laughs> Bag bagong taon tsaka po wala pa pong budget. Talaga pong budget po ang ang pera. Kung alin po yung mga pangailangan na pangmadali, yun po muna ang aming inuuna.
Nagdaragdag na rin ng pambentang prutas ang tinderang si Maricel. Mas mabuti na raw kasi ang maraming stock ng paninda upang hindi na mabigla sa posibleng pagtaas sa presyo nito.
Katulad po ngayon, mamimili po yung aking kamag-anak sa Divisoria para po hindi po masyadong mataas ngayon ang presyo. Ang alam ko ganun, nagtataas po talaga ng presyo. Kasi pa yung kinukuhaan po namin, nataas po talaga. Kasi ano yun eh, kasabihan 'pag bagong taon po, eh, nagtataas po talaga ang mga bilog-bilog.
Ayon sa ilang mga tindera, posibleng maranasan ang pagtaas sa presyo ng prutas sa ikatatlumpu ng Disyembre, depende pa raw yan sa kanilang mga supplier. Kasama si Kel Ravaca, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.